Ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinaka-jumbo na bracelet po namin mga bossing. Mataba din yung beads po niya mga bossing ko. Ikukumpara dito sa beads natin na ito mga bossing. Mas malaki po siya mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito po mga bossing ko ay may piyaw. Si Piyaw, Baby Dragon, Money Catcher and Protection. Ito po mga bossing ko ay Tiger's Eye for Success, yung mantra, Chinese Prayer for Dream Come True mga bossing. Mainam na may suot kang ganito, lalo-lalo na kung ikaw ay negosyante, mananaya, gusto niyo lumevel up ang inyong pong swerte, the best na magsuot ka ng ganito mga bossing ko na Tiger's Eye Bracelet mga bossing. May naka-indicate din po yan sa pinakailalim na lucky coin at saka Chinese prayer mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito po mga bossing ko ay araw-araw namin na pinausukan. May kalakip din po ito na panalangin na yumaman at maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Siksik, liglig at umaapaw, maraming blessing ang dumating. Pagmasdan niyo mabuti kung ano po ang gusto po ninyo. Kung ikaw po mga bossing ko ay may anak na nagbo-board exam, nag-a-apply papuntang abroad, kung ikaw ay nag-a-apply papuntang abroad, ang anak po ninyo ay nag-aaral, the best na merong ganitong Tiger's Eye mga bossing for success.